Ano sira, sir? Flat? Itabi mo, sir, meron akong ano, meron akong pantapal dito. Gusto mo tapalan ko?
Hindi kaya.
Igilid mo lang dito, sir, oh. Meron akong pantapal. Ano ba yan? Tubeless? Interior?
Hindi, sir eh.
Interior?
Interior lang yan.
Eto, meron akong gamit dito. Ano ba kayo? Papasok sa trabaho?
Balik na oh.
Saan ba pasok nyo? Saan trabaho nyo?
Corinthian.
Corinthian? O, itabi mo rito, oh, para ano, makapasok kayo.
Layo na magtulakan.
Ha?
Layo na magtulakan namin. Galing pa kami ng ano. Medical City. Pababa.
Medical City? Hanggang dito, tinulak nyo? Kaya pala pawis na pawis ka na eh. Ito, gagawa ng paraan.
Madali pa ako. Late na eh.
Ah, eto. Ibig sabihin may naano ka na flat screw?
Black screw. Black screw. Naka ano yun.
Ibig sabihin na nakatusok sa gulong mo?
Tusok. Yo, nabali, naputol.
Nasaan na? Naputol? Yun ang sumira dito sa interior mo.
Kaya nga.
Yun ang tumusok. Kaya malaki yung sira.
Laki.
Eh, kailangan na palitan to.
Hindi na kaya.
Oo. Ay, ito, kunin ko yung reserva ko.
Sir, tayo sticker, sir.
Ito, sir, oh.
Follower.
Oh, ayan. Tulungan ko muna siya, ha.
Sige. Thank you, thank you. Ride safe.
Ito, sir, oh, sa'yo na lang tong interior ko. Wala, kasi, ayan, oh. Masyado nang malaki yung sira, eh.
Bago pa yan.
Eh, kailangan palitan na ng bago. Ah, tingnan muna natin, baka may nakatusok, oh. Oh, ayan, wala. Sigurado ka na, kuha mo na yung nakatusok, ha.
Ang nakuha ko kalahati lang ulo.
Ah. Hawakan mo.
Start mo yung makina. Tapos paandarin mo hanggang fourth gear. Tingnan natin kung naka-align yung kadena. Yan, tapos ibirit mo. Ayan. Okay na, sir. Ah, sige na, sir. Takbo nyo na, malilate kayo. Anong oras na para makaabot kayo. Ang mahalaga, makapasok kayo sa trabaho.
Magbibigay na lang po ako pang ano, pang
Ay, huwag mo na alalahanin yan, sir. Okay na yun. Ang mahalaga, makapasok ka na. Anong oras na, oh.
nakakaya kasi sa inyo.
Ay, huwag mo na intindihan yun, sir.
Idol eh.
Ang mahalaga, makapasok kayo sa trabaho. Sige na, sir. Ako nang bahala magligpit kasi anong oras na eh.
Idol, salamat idol ah.
Okay.
Baka may sticker kayo, idol, pwede ba makahingi?
Ah, sticker. Eto.
Anong pangalan niyo po, idol?
Ayan, yan.
NAS Venture Event. Okay, salamat po.
Oh. Ah, sige, lumarga na kayo. <laughs> Baka hinahanap na kayo. Ah, mahalaga, makaabot kayo sa trabaho.
Uy.
Helmet.
Idol, maraming salamat. God bless you sa iyo.
Wala naman, sir. Wala naman.
Idol, mabuti niyo.
Ah, sige.
Salamat.
Wala naman, sir. Wala naman.
Venture kayo, kuya?
NAS Venture kayo?
Ah, oo.
Ah, ito yung sticker.
Ah, sticker. Ito, sir. Ah.